Yo, what's up mga paps? Welcome back. So ngayon tayo ay magche-check-in na sa may QT Hotel. At dito nga ang hotel and accommodation nila Cams for 3 days for conference. Sana all naka-hotel mga paps. Sarap talaga kapag libre eh, no? So dito nga mag-stay sila Cams for 3 days. At syempre, makikibahay na rin tayo mga paps. Kasi may sarili naman silang kwarto. At saka pa-experience na rin kung paano ang hotel dito sa Perth. In fairness, maganda yung hotel na to. Tapos mukhang sosyalin yung mga design mga paps. Ang pinaka nagustuhan ko pagpasok pa lang mga paps, yung amoy. Ang bango ng loob ng hotel eh. Yung amoy mayaman talaga. Yung amoy kasi para kang pumasok sa shop ng mamahaling mga bag, ganun. Sabi nga ni Cams, para daw akong aso, amoy ng amoy. Nakaka-amaze lang kasi mga paps. Yung amoy pa lang, amoy mayaman talaga. Amoy sogo lang kasi alam ko eh. Kaway-kaway naman dyan. At eto nga yung kwarto ni Cams, nasa 7th floor. Nagre-request nga ng mas mataas eh. Gusto atang tumira sa rooftop. Mas maganda kasi kapag mas mataas yung kwarto mo para overlooking yung view sa city ng Perth. Uy, social talaga yung room na nakuha niya. May sarili pang bathtub mga paps. Parang nainitan agad ako mga paps. Ang sarap maligo, ano? Ubos na naman ang tubig ng hotel nito kay Cams. Hilig mag-bathtub niyan eh. Medyo madilim nga lang yung kwarto kasi dim lang yung mga ilaw. Tapos yung theme pa ng kwarto, eh kulay itim. Napakaklase ng design ng toilet tsaka bathroom mga paps eh, no? Ang problema nga lang dito sa toilet sa Australia mga paps, eh walang bidet. May toilet paper naman mga paps, pero hindi obra sa atin yan. Queen size bed naman yung nakuha niyang room mga paps, kaya pwedeng pwede tayo magstay dito overnight. Dito lang tayo mag-stay ng gabi mga paps, kasi may pasok ako kinaumagahan. AM shift kasi ako ng 3 consecutive days. Tapos yung oras ng conference nila Cams, eh umaga hanggang hapon. Kaya kinagabihan na lang kami magkikita. Tapos dito na rin ako matutulog. 20 minutes drive din kasi mula dito sa city hanggang doon sa tinitirhan ko sa 3B. Wala pa naman masyadong traffic lalo kapag maaga. Nakakatuwa tong bathroom nila, may bintana. Ano kaya ang purpose nito? Ba't kaya naglagay ng bintana? Siguro kapag nakalimutan mo yung tuwalya mo, eh pwede mo lang ipaabot. Abay ewan, kayo nang bahala mag-isip mga paps. Dumako na nga tayo dito sa fridge at dito sa mga display nilang alak. Nakakatempt magbukas ng alak eh kasi napakarami. Kaso sobrang mahal niyan mga paps. Yan ang number one rule namin kapag nag-hotel kami ni Cams. Walang gagalaw sa loob ng fridge. Kahit pa uhaw na uhaw ka na sa alak, eh hindi ka kukuha dyan mga paps. Kasi doble yung presyo niyan mga paps kumpara sa labas. O siya mga paps, makapagkape nga muna.